Kamusta mga ka-ride? Nandito nga kami sa hindi masyadong dinudumog na parisan dito sa may Quezon City. Located nga ito sa number ninety-two Mother Ignacia Street, corner Timog Avenue, Quezon City.
So, malapit na po kami. Ayun po yung pilo. Ganyan ka, ganyan karami kumakain dito.
At dito nyo nga matatagpuan si Mister Pares.
Ano lang dyan, rice saka ano, sabaw. Kala ko mag-overload.
Eto nga yung pares na hindi tinipid sa lasa at sangkap sa abot kayang halaga.
Pares Bagnet.
In-order nga namin dito mga ka-ride yung kanilang pares overload na meron ng kasamang bagnet tsaka chicharong bulaklak.
So mga ka-rides, ito yung kanilang Pares Bagnet. Siyempre may uh, bagnet, tapos merong bulaklak. So, for only one hundred twenty pesos lang ito mga ka-rides. Tapos may kasama na siyang ayan, boiled egg, tsaka soft drinks. Kuha natin nga kung masarap ang kanilang pares dito. Ayan, mga ka-rides. Mm. Malambot yung kanyang chicharong bulaklak. Tapos malasa yung sabaw. Try naman natin yung bagnet nila. Yung bagnet nila. Masarap malutong yung kanyang ano, bagnet. Solid. Pre, ano masabi mo, pre?
Alam mo.
Ikaw, pre, ano masabi mo sa, sa pares nila dito?
Grabe. Ang hirap buksan ng itlog. <laughs>
<laughs>
Di mo. Hindi mo, sobrang dikit eh.
Eh, ibig sabihin quality.
Balat mo, kita pa.
<laughs>
At talagang sulit nga yung punta namin dito mga ka-ride. Bukod sa napakarami namin nakain kanin, eh talagang masarap din talaga yung kanilang pares. Kaya kung kayo nga ay naghahanap ng masarap na pares, pero hindi masyadong mahaba yung pila, eh pumunta na dito sa Mister Pares dito sa may Quezon City. Kung nagustuhan nyo nga yung video ko mga ka-ride, eh huwag natin kalimutan mag-subscribe and share and like yung ating video. Salamat!